Original ba to? So ayan mga boss, madalas to tinatanong sa atin. Yes po, original po lahat ng local merch na binebenta ng Local Vision. Dahil natanong nyo na rin yan, bibigyan ko kayo ng tatlong tips para maiwasan ng mga peke. So unang tip, yung design ng shirt, yung design ng brand. Syempre, check nyo muna sa website or sa page nila or sa mga authorized reseller kung nag-release ba talaga ng ganong design. Second, yung materials. So kung mahahawakan nyo sa isang store, yung isang legit yan, makikita nyo yung materials is quality yung tela, quality yung print, madalas silk screen, and then kumpleto sa labels, may tiketa, and then meron ding hang tags at stickers. Sa packaging, more on frozen ziploc, uh, clear plastic. So yan, meron ding mga paper bags yung iba. And then pangatlo mga boss, etong presyo. So yan, huwag kayong magpapasilaw sa mga below two hundred. May mga hoodie pa na two hundred plus yan, lalo na sa mga kilalang brand. Yan, marami na may meke dyan. So huwag kayong magpapasilaw sa murang presyo, lalo na sa online. And bonus tip ko, kung naghahanap talaga kayo ng legit at para hindi masayang ang pera nyo, bumisita na lang kayo sa mga legit store, authorized reseller gaya ng Local Vision. So yan, dalawang branch ng Local Vision. Meron tayo dito sa Tanauan, tapat lang tayo ng Faith, at meron din tayo sa Batangas City, tapat lang ng K F C Kumintang. So yun lang, maraming salamat. Ingat kayong lahat. God bless.